Hello mga kaatak! Welcome back to my new vlog. For today's vlog, nagtatanim na naman tayo. Marami na naman tayong tanim. Tanim ng tanim. Pero wala naman tayong ano. Sa bayan nga ni. Gusto mo pang umextra? Mga tanim ko, tanim-taniman lang. Yan yung mga namumulaklak na alas 4. May tanim din akong sili doon, oh. May bunga na siya. Capsicum. Yung aking gumamelang maliit ang bulaklak. Oh. Yan, tanim natin yung gabi. Gabi-gabihan. At ito naman yung aking roses. Palipas na ang bulaklak. Hey, naambon, naambon, naambon na, naambon na. Palipas na ang kanyang bulaklak pero may mga puso na naman siya. Ah, naambon nga ni. Ito naman ang aking daisy. Malago na siya. Kailangan ko nang ilipat. Mga minsan. Naambon na, Mira. Cute. Thank you for watching. Ingat kayo palagi. Bye.